Kuya, ba ito na? Dito yata lulutang. Kuya, dito yata oh. Bueno, sa ilalim. Yun. Bueno.
Ganyan kalaki ano?
Wow, mahampas yung ano, mga gamit. Yan mga idol, magandang hapon po sa inyo.
Pamikal.
Yan, may ano, may pasibad na malasugi.
Ay, malasot ay ha, bubuo malinis.
Stibuyit.
Titigdali ka buyit.
Ayan, tumatalo na.
Ha? Saan ba gagamitin?
Kaya man ko, ganito yun naman.
Mga waswas.
Ito na po. Pasibad tayong malasugi, stiyo. Ano yung nylon. Pero magpapangabot yata. Pero ang sukit, dali. Ito na.
Pare, lokasyon ako to. Mga ito. Iso, sabit pa rin talaga.
Haba na.
Kapag sabit na yan.
Okay.
Yung sungkit daw na yan.
May kuwang ka na, may oras na.
Pado out na na.
Yung sungkit yung sa ilis eh.
Lalo pare. Ngayon na yan.
Ito nga yun. Iniikot yan at sumuot sila rin na.
Kuya, pahipahatin daw na yan. Ay, hindi
Wala, yun ang hapay. Yun. Milalim na ulit. Yun oh. Talon. Malaki na rin.
Yung makilos yun, napaabot ang pakilos. Ay, pare.
Kakaramon. Ita, saan nakasuot? Ita. Tas.
Ano yung kapag ito ang kaulungan ng kami, prepare ko na yan.
Dapat ay guys eh.
Pare. Pare.
Ano na ka? Ito dala pa kayo mo, mo na lang.
Kaya kayo kami gansuin?
Oo. Sige.
Nasaan na?
Ito na.
Ito, bakit ito? Tumukpok na, tumukpok.
May sa ilalim.
Tumukpok.
Pagtalikod mo gansuin.
Ba ito na sa ilalim tayo.
Sa harap ay sige ari.
Petro.
Sila,
Dito na uli.
Diyan, ito sungkit diyan.
hindi, malayo. Tumukpok. Sige, gawin. Tumukpok na sana.
Ako, umilis pa.
Hindi, sige,
Iikot na uli sa kabila.
malayo pa. Tumukpok.
Pag ito sa ilis eh.
Hindi, malayo pa.
Dini ng kuwan. Minsan na ipasok eh.
Malayo pa, malayo.
Pero ba ito na sa ilalim, Karamon?
Ay, hindi pa.
Bano ah? So, yun daw, tamsi.
Malayo na, labas na, labas na.
Lampas na.
Ha?
Pare, ito mo bitaw na yan, kanila kuwan.
May mahabol? Oh, dali mo na ito ah. Pabalo.
Yung
Tip yung pangsuot sa kamay.
Alin? Andoy, makikisuyo yung ahas tayo. Ito ah.
Balik sana.
Umiikot na naman. Kuya, baito na. Dito yata lulutang. Kuya, baito, dito yata oh. Bueno, sa ilalim. Ay, abot pa yata uli sa ilis eh.
Lusot.
Lusot. Yun. Tara.
Tagal tayo po ako sa ano.
Oh. Gagawin na. Yan ba na, malapit na, kuya. Tis. Sus.
Taga ay. Ganso, ganso.
Baka masungkit tayo.
Okay. Oh. Baka tama na sa mukha. Oh.
Yan, kuya.
Hindi.
Pumalo.
Pamukpok! Wow!
Ito, pumalo, pumalo.
Pukpok ka! Oh. Sige!
Maganda, napakalang, napakalang.
Huwag mo doon na. Huwag mo.
Isang gaso ka, Ramon.
Huwag mo hindi, yan.
Ito, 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 ito. Teo, ito po, ito. Bayan pala sa paa nito yung ganso.
Sige, sa ulo pa kasi pagkakaroon ng yan.
Ay, yung kuwan.
Okay, tayo.
Yan.
Tara! Basta utak.
Naglipan. Baka buhay pa.
Bantay. Huwag mo na, na. Huwag itutok sa akin, di ba? Yan. Huwag itutok sa akin.
Eh.
Ang to. Ito na kaya.
Ito na.
Isa si Baba.
Ito na mga idol, naiakit na yung ano. Yung malasugi, oh.
Yung dalawa.
Sige, maraming dalawa ka doon.
Malaki din.
Nakalaw.
Ayan, kailangan may ano yan, may sako. Matalas yung tuka niyan.
Bawa na yan.
Yan, nakakatakot dyan, yung tuka. Masungkit tayo.
Di isa ba mo ka na?
May asawa pa yan, hinahagisan.
Wala na kasing bakal na yung ano, wala na.
Baka sakaling kumain pa sa ating mga biwas. Ayan, set up na. Ayan, thank you po. May biyaya tayo ngayong hapon. Isang malasugi.
Kagaya ng Marlene.
Alright.
Tagain na lang.